Ano ba? Ayan, niyog. Yung buko. Oh, matamaan tayo. Saan na? Diyan lang sa taas.
That is what we call firing coconut.
Oh, ayun na. Asan na? Ayan. Kukuha tayo ng buko. Ayan. Bago, habang nagluluto tayo, um, kukuha muna tayo ng buko. Asan na? Ito yung, ayan, yung matandang niyog. Ito yung buko. Fresh buko. Ayan. Ayan.
Iwas.
Hugasan muna natin kasi madumi.
Uga.
Yun. Ayan. Dar. Dar.
Tos ba ba
Ito, tuturuan ko kayo kung paano mag balat ng buko. Gaga ang unang gagawin natin, uh, gagawa muna tayo ng kutsara.
Hiwain.
Kasi dito sa bundok walang kutsara. So, ganito gagawin natin, guys.
Ha?